So, thank you so much sa mga sumubaybay sa aking channel, lalong-lalo na po mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyo lahat. Hello! So, ito na nga, pag-usapan natin yung Eat Bulaga, yung sa T V J, sa Channel five. Ah, pasensya na kasi malakas ang ulan. Ulan po yung ma-, naririnig nyo. Kaya ganito po yung nangyari, mga palangga. Si ano, may nire-reveal si, si J D L. Ewan ko lang ha, nasa inyo kung maniwala kayo. So, sabi niya, mayroon daw siyang sasabihin at hindi pa daw alam ng lahat. So, ayan. Paano daw nakuha yung Alden na pangalan? So, di ba, si Alden Richards. So, si Richard Reyes Faulkerson sa kanyang screen name. Paano daw nakuha na nagiging Alden siya? Hmm, di ba? So, siyempre, no, ang mga tao naman ay, eh, siyempre, nakikiusisa din. O, di ba? At least, mayroon tayong mga bagong mga balita o para din sa inyo yan, mga palangga. Siyempre, pag-isip-isipan natin kung talaga yung mga sinasabi din niya ay katotohanan ba. Pero, alam niyo mga palangga, ang dami na ding mga AlDub Nation na hindi na rin naniwala kay J D L. Pero mayroon ding iba na yung mga inilabas niya ay tuto-, katotohanan. Mayroon ding iba na gagawin niyang joke. O, di ba? Gawin niya, ah, joke lang yun, pampatawa, para ano. Pero mayroon ding iba na katotohanan. So, balik po natin, paano nga daw nagiging Alden si Alden Richards? Ang sabi niya, ano, sabi niya, di ba, Richard Reyes Faulkerson. Sabi, ah, oh, Alden daw ay nakuha sa Aljur Abrenica at saka Dennis Trillo. Oh, yan po ang kanyang sinabi, mga palangga. Dahil, dahil yun na nga, yung pagpunta daw sa kanila. Maniwala ba ba kayo? Maniwala ba kayo noon? Pagpasok ba ni Alden? Oh, marami naman talagang nakakaalam kung kailan pumasok si Alden, di ba? Kung maalaala nyo, mayroon siyang ano sa Channel seven na pangalan nito yung True to Life, di ba? Pinalabas kung ano talaga ang totoo niyang ano, buhay, di ba? Kaya nasa inyo kung maniwala kayo sa sinabi ni J D L na galing daw yung Alden sa pangalang Aljur Abrenica at Dennis Trillo. Sensya na mga palangga, ulitin ko, ulan po yan. Malakas ang ulan dahil mayroon na namang ano, bagyo na parating. So, ayan po mga palangga. At ito mga palangga, mayroon pa. So, sa side naman ni Maine, kung nasaan nga ba si Maine ngayon. Hmm. Ah, sabi nga, di ba kung maalaala nyo, si Maja, nung dumating si Maja, o syempre magka-close na sila ni Bossing, di ba? Nag-guest host siya sa, sa A B pa noon, sa Channel seven. So, ayan, hanggang nagko-close sila ni Maine, hanggang nagiging sarsuela din. Of course, dahil nga ang, hmm? Ang namumuno ay doon si Maine. O, syempre, nandoon din yan si Maja. O, mga co-host din niya. O, di ba? So, naging sarsuela, magko-close daw sila. Tapos, gagawa din ng mga, mga, syempre, no, utos ng management, gagawa din ng mga kalukuhan na edit, edited. O, si Maja. So, marami nga ring masama ang loob ng ibang AlDub Nation. Kasi nakikisawsaw. Eh, pero hindi na rin sasabihin mo nakikisawsaw. Eh, utos nga yun eh. Close nga sila ni Bossing. Di ba? So, ayan. Di ba? Buntis si Maja. Magko-close nga daw sila ni Maine. Tapos nung kinasal, andoon si Maine. Oh. Kung maalaala nyo, nandoon sa kasal si Kong. Ewan ko. Ako hindi ako naniniwala. Edited lang naman yun eh. Edited lang. Ang katotohanan, wala naman talaga doon si Kong. Di ba? Yun. Tapos, ayan, nanganak na ngayon. Dito na sa Manila. So, ano nga bang nangyari? Bininyagan yung anak. So, may nakita akong pic. So, siyempre nakita ng mga AlDub Nation magre-react. O, nasaan na yung asawa niya? Eh, di ba sabi nga, hindi sila magkakahiwalay? Asaan nga si Kong? Wala si Kong doon sa, ano, sa birthday ng anak ni, ay, sa binyag ng anak ni ano, ni Maja. Wala. Dahil wala nga naman silang, ano, katotohanan na mag-asawa sila. Di ba? Wala talaga. Puro loko. Alam mo, mapapahiya lang naman sila eh. Kung sasabihin na nila ang katotohanan na sila Alden at Maine ay may anak na, may asawa na sila, ay wala na yan sila. O tingnan mo. So nanahimik ang mga AlDub Nation, ano. Ah, inilabas yung picture na wala naman doon si Kong. Di ba buntot ng buntot kahit saan? Tapos baka na naman sa susunod, mayroon na namang inilabas na picture na nandoon na si Kong sa picture.
Doon, sa picture na nandoon, nakaputi sila at karga ni ano yung, yung anak niya, ni, ni Maja. Sa susunod, baka iti-, itinabi na naman dahil sinabi na naman ng AlDub Nation, ay ba't nasaan si Cong? Ay hindi naman sila nagkakahiwalay at buntot ng buntot. Mamaya may ilalabas na naman nandoon si Cong. Di ba? So, ganun nga. Kaya alam nyo, kapit lang tayo mga AlDub Nation. Tuloy pa rin yung ating pagsuporta sa dalawa. Mga palangga. Yan. Tandaan lang natin. Huwag tayong papalupig. Dahil alam nyo, showbiz lang yun. Yung mga inilabas lahat. Kaya, ang totoong nagmamahal sa kanila ni Alden hanggang ngayon ay nan-, nandito pa tayo kahit wala silang proyekto. Basta antayin na lang natin na talagang aamin yung dalawa. Darating din ang panahon. Huwag tayong mawala ng pag-asa, katotohanan yung inilaban natin. Ang dami raman ng, ang dami rin namang resibo na showbiz lang yun, pera at kagustuhan yun ng management. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang ating pagsuporta, mga palangga. Kaya tandaan natin, ayan na naman, malapit na naman yung <laughs> birthday ni Cong, kung ano na naman paggagawa ng mga sarsuelistas na yan. Gagawa na naman ng kalukuhan para paingay na naman dahil nga birthday ni Cong, tapos ipapalabas din yung ano ni Alden movie. Kaya thank you so much sa mga supo-, sumusuporta sa aking vlog. Thank you, mga palangga.